I have announcement to make.
Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Kanina pa.
Excited na ako. Hindi na nga ako makapaghintay. Sana walang mangyaring aberya. Will you?
Yes.
Hindi naman ako boto doon eh. Tsaka ang pangit nun. Pangit na babae, mukhang lalaki eh.
Tsaka, alam niyo ba, kitang-kita ng dalawang mata ko, naglalandian sila ni Anta. Kaya ayun, sinumbong ko sila kay Jomar.
Nagsumbong pa talaga siya, no? Siguro naiinggit siya sa akin.
Amin ako. Gusto ko si Baby Lynn. Gusto niya rin ako eh.
Ano? Ano? Sinumbong kayo. Sinumbong kayo ni Payang. Ha? Mamili ka! Ako o siya?
Paano ba naman kasi pinapili niya ako? O, edi pinili ko yung mas gwapo.
Ako si Jomar. Ako yung namamahala ng bahay dito. Tsaka masaya ako kasi magkakasama na kami ng mga kapatid ko. At syempre meron akong sorpresa sa kanila ngayon. May plano akong gawin. Oo. Magpo-propose ako ngayon sa nililigawan ko. Excited na ako. Hindi na nga ako makapaghintay. Sana walang mangyaring aberya. Ingay nyo, aga-aga, nag-iingay kayo.
Wala talaga kayo. Mahirap na kasi kausap. Mahirap na kausap.
Ano problema nyo? Ulam lang. Bumili kayo ng ulam.
Wala nga kami pambili.
Asa na kasi yung pambili?
Tama na! Maawa kayo sa anak ko!
You guys! Pero kahit ganun yung nangyari, itutuloy ko pa rin. Itutuloy ko pa rin yung plano ko.
Amen!
Yun. Oh, teka lang, teka lang, teka lang, mga kapatid. Family. May gusto sana akong i-announce eh.
Yun.
May papakilala pala ako sa inyo.
Ah, akala ko nabatak yung motor mo eh.
Hindi.
Problema na naman.
Eto na siya. Ang nililigawan ko.
Wow!
Wow! Oh, kain na, kain na.
Parang Ha?
wala pa, wala pa.
Wala.
I have announcement to make.
Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Kanina pa.
Ba't nakaluhod kang kakain?
Hindi, ano to? Proposal.
Ay. Proposal?
Yes. Ay, wala pa.
Tang ina mo.
Ano nga ako?
Cancel na. Wala, na-cancel na.
Ano, baka nadumihan pa.
Uy, dyan mo pinagbagsak ang pagkain.
Baby Lynn, kahit hindi pa tayo, kahit di mo pa ako sinasagot, niligawan pa lang kita.
Tang mo. Nililigaw mo, nag-propose ka na.
Ganun yun eh. Siyempre, parang di na makawala.
Ah, speed lang.
Sige.
Pwede.
Iba na ang panahon ngayon.
Ang sarap ng pakiramdam, alam niyo yun. Ang saya. Gusto ko sana sabihin sa'yo na I will take care of you always.
Uy, parang chat GPT ah.
Pero kahit ganun, masaya ako kasi gusto ko naman si Jomar.
And I will promise to you that I will make it up to you, even though...
Uy,
Tagal pa yan, dami langaw oh.
Ingin naman ito eh, nagpo-propose ako eh.
Tuloy mo, tuloy mo.
Even though it's hard.
Nagalo yung kamay ko.
Tingnan mo, nagre-reklamo na. Suksok mo na.
Suksok mo na, tagal mo daw eh. Oh, tanong mo na, ano, papakasalan ka niya.
Will you?
Yes.
Teka lang, sinusuot ko pa yung singsing. Walang
nag-video. Kaya nyo na yan.
Walang nag-video.
Hoy, kuhanin mo yung hotdog dun, oh.
Kain na daw tayo.
Tapos dito, oh.
Masaya nyo na, no?
Oo.
Masaya kayo niyan.
Saya. Best wishes.
Masayang masaya ako kasi alam niyo yun, nakita ko sa mga kapatid ko na talagang suportado nila ako. At gusto nila yung babaeng napili ko.
Hindi naman ako boto doon eh. Tsaka ang pangit nun. Pangit na babae, mukhang lalaki eh.
Sa akin, saks lang.
Ang saya ko ngayon kasi nakita mo yung mga kapatid ko, parang ang saya nila, no? Anong masasabi mo sa mga kapatid ko, no?
Wala, nakakatawa kasi parang botong-boto sila sa akin.
Kaya nga, pagkakaalam ko talagang tuwan-tuwa sila. Eh. Sinabi ko magpo-propose agad ako sa'yo. Mga tanga yun eh.
Ako kasi, kung ako'y tatanungin nyo, ayoko sa kanya. Plastic-plastic kaya niya. Tsaka hello, ako lang dapat yung maganda dito, no? Ayoko na may ibang mas maganda sa akin. Dapat ako lang.
Nararamdaman ko kasi na parang ayaw niya sa akin. E di ayoko din sa kanya. Bagong gupit si Anna, akala mo ang ganda.
Flex na flex nga yung dimple, kala mo kamukha si Christine Reyes.
Eyo.
Hoy, kayong dalawa, pinag-uusapan niyo ba ako, ha?
Teka lang, teka lang. Ano eh?
Bakit?
Hindi pa yun yung pagpasok mo. Oh, pag sinabi niyang makapal na yung mukha, sabi mo nga makapal yung mukha.
Kapal ng mukha nun.
Doon ka palang papasok, ha? Oh, ulit tayo, ha?
Take two, take two. Bagong gupit si Anna, kita mo ba yun?
Oo nga eh. Kumaka-flex ng dimple, kala mo kamukha si Christine Reyes.
<sighs> Eyo. Kapal ng mukha nga.
Hoy, hoy, kayong dalawa, pinag-uusapan niyo ba ako, ha? Ha?
Bakit?
O, bakit? O, ano?
Huwag mong
Ano?
Ay, sorry, sorry.
bibitawan yung ano. Huwag mong bibitawan yan.
Hindi maririnig. Sorry, sorry, sorry.
Oo, hindi siya maririnig eh. Hindi, kung gusto, kumbaga, kasi hindi maririnig yung reklamo mo eh.
Ito kasi.
Hindi kakabahan yung mga nanonood.
So, dapat nakaganon. Baka mamaya mapasok ko to sa bibig.
Oo. Hindi, hindi. Isa pa, last na. Doon na tayo sa ano, catch tayo doon sa ano.
Ay.
Saan?
Ang kapal ng mukha. Okay, game.
Ay.
Action!
Ang kapal na mukha.
Hoy, kayong dalawa, pinag-uusapan niyo ba ako, ha? Naiinggit na naman kayo sa akin, no?
Bakit? Ha?
O, ano, ha?
Bakit? Ano meron ka?
Ano, ano? O, ano, ha?
Oo. Aray! Ang sakit!
Ano, ha?
What?
Ano, ano? O, ha?
Ha?
O, yo!
What? Oh.
Nakakaasar ka na.
Anong kaguluhan to?
Oh, isa ka pa? Nakikisali ka dito?
Ba't nyo ba inaaway girlfriend ko?
O bakit? May poknat ka. Ayusin mo muna yun.
Oh, ba't totoo naman kasi yun?
Oh.
Ang akin, pinagtatanggol ko lang yung shota ko eh. Shota ko yun eh. Tapos pag-uusapan nila sa harapan ko, mali yun. Eh kung gawin ko sa inyo yun.
Nilalandi niya si Jomar eh.
Ah, Bakit apektado ka?
Oh.
Kayo pa ba?
Gago. <laughs> She was too stunned to speak.
3, 2, 1, action. Ano ba? Nag-aaway na naman kayo? Umupo ka nga dito. Anong sinasabi mong naririnig kong nilalandi? Sa pamilya na ito, dapat lagi tayong bati-bati.
Tamo? Magkatabi na naman kayo?
Oh, bakit ka nga naman kasi nandyan?
Dapat lagi tayong bati-bati. Magbati kayo.
Peace.
Sige na nga.
Yan! Gusto ko, bati-bati kami. Ayoko ng away sa bahay. Para hayahay.
Later we go swimming, okay?
Tama, di ba? Tignan mo, budget, oh. Tignan mo, gumalaw, oh.
Ano budget? Gumalaw nga. Oh, tinamaan. Gumalaw nga eh. Ano
Gumalaw, nagkakadaya na tayo rito.
Ang madaya. Gumalaw nga eh. Di mo nakita? Nakita mo, nakita mo.
Porke talo, madadaya. Ano ba naman yan?
Ano ba gusto mo?
Wala na akong pusta, ganyan ka pa.
Wala akong pusta, ba't nagagalit ka?
Minsan napupuno na ako sa unano na yun eh. Isang-isa na lang, bibinggo na sa akin yun eh.
May babayad ako, Pera.
asan? Asan?
Wala, hindi na yun.
Ano ba naman yan?
Ayusin mo kasi, good shot na may nano ko.
Oo na, sige na
Eh, anong gusto mo? Anong gusto mo? Magsalita ka, anong gusto mo? Kitang-kita naman, di ba? Ano? Sumagot ka! Ano?
Oh, ito na!
Ano?
Sorry na.
Yun, ayun lang gusto kong sabihin mo, sorry lang eh.
Eh, yun naman ang gusto ko eh. Tsaka, madali naman ako kausap. Kiss mo lang, okay na ako eh.
Oy, ay niyo pumasok sa loob. Ang lamig-lamig dito.
Hindi, mas masarap tumambay dito eh.
Ayaw namin dyan sa loob. Di naman nata kami belong dyan. Yung mga normal tao dyan eh.
So kayo pa yung normal ah. Mga oras ngayon. Eh na magpumasok na kayo doon. Nagluto na si ano, si Mami sa.
Busog kami. Kaya nyo na yan.
Kuya, anong ginagawa mo dito?
Pinapapasok nga yung mga... Eh, parte ng pamilya to eh. Kailangan sama-sama tayo kakain sa loob.
Ang parte ng pamilya. Kilala mo ba itong mga to? Eh, hindi naman natin pamilya yan. Ano ka ba? Eh, mga <laughs> dik yan dito. Eh, tara na kuya. Baka mapano ka pa dyan.
Nyo, eh,
Eh, lagi yung mga kumukuha dyan sa gilid-gilid eh. Lagi yung mga nakausok mga hayop na yan.
Pusa ako, baka ibenta nyo.
Nice.
Ako, ayoko sa lahat yung di na nga makakain, pinipilit pang kumain.
Nakatambay lang naman kami tapos sabihan kami ng ganun. Ouch!
Sa pamilya kasi namin, importante sa akin yung lagi kami nagkakasundo. Ayoko talaga yung nag-aaway kami lagi eh. Tsaka ang pinaka-importante, kailangan malapit kami kay...
God! Hindi mo alam, mas maputi ako sa'yo. Yung kulay mo mukhang choco. Oh! At napakaitim din ng batok mo.
Pikon na pikon na nga ako sa kanila eh. Laging pag may nawawalang pagkain, ako na lang lagi yung pinagbibintangan.
Pre, narami kasi nagreklamo sa family natin. Ang lakas mo daw kumain, inubos mo daw yung nasa rep. Lahat ng pagkain dun, di ba?
Wala naman silang ebidensya eh.
Eh ano yan? Huwag mo naman kasing ubusin lahat. Inuubos mo eh.
Ayokong ayoko lang kasi talaga nung pagsasabihan ako sa harap ng anak ko. Di na ako nakapagpigil eh. Huwag mo naman akong pagalitan sa harap ng anak ko.
Talikod mo.
Sige, pwede na.
O, di ba? Ayun yung sinasabi ko sa'yo. Huwag mong uubusin yung pagkain. Gusto mo ng pagkain, lumabas ka. Kumain ka ng damo.
Ano, tol? Meron ba kayo?
Wala nga eh. Tumal.
Tumal? Gusto nyo FT na lang tayo? Sakto, experience na.
Oo.
Tara tayo, tara.
Wala rin naman tama eh.
Oh, wala na eh. Tara, Dito sa amin, sa loob, tara.
tayo kakain, saan? Isa Bok, isa ka pa eh.
Belong pa kami dyan.
Hindi nga natin kaano-ano yun. Yan naman, yan naman eh. Ang dami kasi pagsushootingan, ba't dito? Ang dulas kasi oh. Bukbuk ka talaga. Hinayaya mo to mga to.
Kakain!
Hindi nga natin pamilya yan.
Pag minawala to, kami papagbibintangan.
Ayaw na pumasok dun. Ay, huwag sana kita parehab eh. Hirapan na ako. Parehab na kita, tara. Ha?
Aray.
Ingat dito.
Pinarehab ako ni Kuya eh. Di naman ako nagtatama eh. Mukha lang, pero hindi ako ganun.
Di ko alam bakit ba nagkakaganto. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip at hindi ko.
Ayaw na ayaw at ayokong ayoko yung mga maiingay talaga. Ano ba yan? Araw-araw nag-video okay na video okay ang iingay ninyo!
Puta, minsan lang naman, kumpare.
Minsan lang! Puta, may mga anak, pasok yung mga anak ko! Naka-work from home yun! Tarantado!
Minsan lang naman mag-birthday sa isang taon eh.
Tangina mo!
Mayabang talaga yung si Jomar eh. Pagka naman kumakanta ng Kastilyong Buhangin yun, hindi naman kami nagre-reklamo. Palam mukha nun.
Kailan ako naging mayabang? Sige nga. Ako hindi ako nagyayabang. Ayoko lang talaga ng mga magulo sa bahay kasi malas yan. Pinapungsoy ko tong bahay na to. Sabi, bawal maingay. Tapos mag-iingay sila, hindi pinasok ng malas.
Ano ba naman yung ginawa mo? Ba't sumigaw-sigaw ka doon? Nagkakasiyahan lang naman mga kapatid din mo. Mga kapatid mo naman din yun.
Kapatid, ang ingay ng mga yan. Umaga pa lang, nag-video na, hapon, gabi. Sasali ba ng taboy sa mga yan? Hindi. Nako, yung mga bata hindi makatulog. Ingay.
Pagbigyan mo na, minsan lang naman yan eh. Eh kung gusto mo sumama ka lang sa amin, makisaya ka.
Nako! Usama minsan. Hindi mo ako mapapasama sa mga ganyan. Magsayawan. Nako, hindi. Ayoko na maingay.
Di daw siya makikisaya eh, no? Pal.
Tsaka, alam niyo ba, kitang-kita ng dalawang mata ko, naglalandian sila ni Anta. Kaya ayun, sinumbong ko sila kay Jomar. Jomar! Jomar! Jomar!
Oo, ano ba yun?
Nagsumbong pa talaga siya, no? Siguro naiinggit siya sa akin. Or baka gusto niya rin si Anta.
Nasaan?
Ano yun? Anong nangyari? Sinong nangyayari ngayon?
Kitang-kita ko! Mami! Ay,
Anong ginawa? Anong ginawa?
Huwag ka na mag-ano. Hindi! Huwag ka na magpaliwanag! Kita-kita ng dalawang mata ko, sinasayawan ka niya. Inaabot-abot mo pa? Hindi alam. Sinumbong kayo. Sinumbong kayo ni Payang. Ha? Kita-kita ko, tito. Buti na sinumbong to. Sinumbong kayo ni Payang. Huling-huli ko kayo.
Bakit ano bang nangyayari?
Pero sige, amin ako. Gusto ko si Baby Lynn. Gusto niya rin ako eh.
Nakita sinasayawan to! Ngayon! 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 Hindi bukas, ngayon!
Ngayon, ngayon daw.
Paano ba naman kasi pinapili niya ako? Oh, edi pinili ko yung mas gwapo.
Mamili ka! Ako o siya?
Siya.
नज्म नज्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे। मोहब्बत लुटाऊंगा
मैं छेड़ के मन का साज साज फिर गाऊंगा, फिर सबके दिल को आज।
I feel love when I look into your eyes. I believe.
मैं भूल इसे ना पाऊंगा।